Hello, good morning. Welcome back sa aking YouTube channel, MommyTind's nineteen. So, ngayon uli ako nakapag-yaw-yaw or nakapag-vlog kasi medyo naging busy talaga ako <laughs> lately. So, meron lang akong um, quick sharing regarding sa life ko ngayon lately na ano mga pinagkagagawa ko na habang hindi ako, di ba yung last time halos everyday ako nagva-vlog. So, kasi wala na ako mai-vlog kaya hindi muna ako nag-vlog. Ayan. So, alam niyo di ba, kilala niyo ako sa pagiging sari-sari store owner kasi yun talaga yung um, gusto kong gawin. So kaso lang na kailangan kong tumigil that time sa Toril area yon. So pumunta kami dito sa downtown and then for good na kami dito. So nag-close yung store ko doon. So um, tinry ko naman na ilipat dito yung store ko. Kaso lang, ang hirap pala kapag nasa downtown ka na kasi iniisip mo na malapit lang yung mga kapitbahay mo sa mall, isang lakaran lang. So parang pag may mall dito, may mall doon, isang sakayan lang. So paano ka tatayo ng um, sari-sari store na malapit sa mga malls? So parang talo ka doon. So meron akong nakita isang kantin dito lang, walking distance, kaso lang sa June pa. So naisip ko rin, meron na akong dalawang kakompetensya, so med- medyo matagal na sila. So parang alanganin ako na mag-take ako ng risk. So alam mo yung ginawa ko? So naisip ko, habang nagmumuni ako dito sa loob ng bahay ay, uh, why not, hindi ako magtrabaho? Why not magtrabaho ako? <laughs> Ayan. At tinignan tingnan ko yung aking transcript of records, yung aking diploma, kasi may natapos din naman ako. So parang it's time na na gagamitin ko na gagamitin ko na siya na habang hindi pa na-finalize yung aking um, pagiging business-minded or dito nga sa pagiging sari-sari store owner. So apply-apply ako, medyo matagal din ako natanggap pa. At medyo one month plus rin sa, siguro kasi sa age ko na kasi 'di ba hanggang ano lang eh, hanggang means yung iba hanggang thirty-five lang. So si Mami kasi forty, Mommy Tins kasi forty, forty-two na ako. So siguro yun ang dahilan. Pero hindi naman ako nawala ng pag-asa kasi yung mga previous jobs ko ay pang supervisory, pang managerial. So H R positions kasi yung usually na aking mga hinahandle before. So sabi ko, sayang naman kung hindi ko gagamitin. At napag-isip-isip ko, buti na lang no na um, nagtitinda ako noon kasi akala ko na hindi na ako mag <laughs> hindi na ako hindi na ako magtatrabaho nga no, yung sa office. So buti na lang nakatapos ako at pwede ko na siyang gamitin uli. At yung mga kids ko kasi malalaki na sila, ano na, teen, teenagers na. So hindi na ako ganun talaga ka-busy. So hindi pa naman too late para sa akin na ako naman, no? <laughs> Parang ano ko naman yung aking career. Career. So yun na. So bukas ako magsa-start. Masaya ako kasi One ride lang, one ride papunta, one ride pa pauwi. At uh, medyo malapit lang dito. At Monday to Friday lang yung aking duty. So, from eight thirty to five thirty. So, ganun lang yung aking, yung aking schedule. So, hindi naman nakakapagod. Kaya namili ako kahapon. Napaka-busy ko. Namili, namili ako ng spoon and fork. Ito, spoon and fork. Ayan, sa S M ko nabili. At itong bag ng baunan. Ayan, S M. Sa S M. Ayan, so ito. And then, meron din ako, bumili din ako ng mga gamit, no? Kasi, mga suot ko kasi, usually mga shorts, mga palda, so bawal yun sa trabaho, no? At ito na, bumili ako <laughs> kahapon. So, isang cellophane siya. At good for one week. So, pag next na naman, bibili na naman. Kasi civilian lang muna kasi kami ngayon. So, yun. Yun lang ang aking sharing na um, it's never too late pala na kahit forty-two ka na, ay hindi, wala ka ng tsansa na magtrabaho. So, yung iba kasi, parang nag-get, nag-get bored na kapag ay one month na, two months na, wala man lang tumawag, wala man lang, wala man lang nag, um, nagka-interest sa kanilang mga pag-a-apply. So, huwag kayong mawalan ng pag-asa kasi ako ganun din eh. <laughs> Sabi ko, bakit noon ang bilis ko lang matanggap at ngayon parang ang hirap. At yung mga, yung mga ano, fresh grad kasi, yung gusto nila, yung gusto nila medyo mas bata. So, sabi ko, meron talagang para sa akin. So, happy ako na, yun na nga, finally, finally, <laughs> magsa-start na ako bukas. Okay? So, ito lang yung aking sharing. Sana ay masaya din kayo para sa akin at ako ay sobrang excited at masaya sa aking first um, work, <laughs> working day tomorrow. Okay? Bye mga katinders. Happy Sunday. Thank you for watching.